Uh, magandang gabi po sa lahat. Um, maraming salamat po sa inyong pagdalo at higit sa lahat sa pagpapahalaga uh, na maging karapat-dapat ako bilang dangal ng panitikan. Nagtuturo na po ako ng <laughs> panitikan ng tatlumpung taon. At <clears throat> wala akong naihandang uh, maikling talumpati. Pero siguro masasabi ko lang na nagpapasalamat ako na kinuha ko ang landas na ito. Uh, kung hindi dahil sa pagtuturo ng panitikan <clears throat> at eventually ang pagsusulat nito, hindi ko makikita ang ganda ng buhay sa kabila ng pagiging mapanghamon ng maraming mga anggulo at perspektibo na taglay nito. At gusto kong isipin na bilang dangal ng panitikan, hindi naman ito individual na tagumpay at naganap ito dahil na rin sa tulong ng mga nag-mentor, ng mga gumabay, ng mga nakakita ng aking potensyal bilang isang manunulat. So, pinasasalamatan ko una ang Diyos, ikalawa ang aking mga magulang, ikatlo, ang aking mga nakasama sa landas ng panitikan na ito. Marami po sila at hindi ko na iisa-isahin. Uh, at ang mga pagkakataong ibinibigay ng buhay para isulat ang mga dapat isulat upang mapakinggan ang mga bagay na dapat pakinggan. Marami pong salamat.